At alam po ninyo, sinasabi po ng mga experts naman, ano, nasa dalawampung bagyo daw ang pumapasok sa atin sa Pilipinas yearly. At bukod pa po dyan, yung mga kinatatakutan natin na mga lindol, ngayon nga may mga inaabangan tayo, no, na the big one pa, no, sabi nga nila. Uh, dahil nandun po tayo sa tinatawag na Ring of Fire, especially dito sa atin sa Pilipinas kung ito ang pinag-uusapan. Pero yung mga kalamidad po na kagaya nito, no, ba't ba nangyayari ang mga ganitong kalamidad? Ano ba ang sinasabi po ng banal na kasulatan tungkol dito?
Bagyo, baha, lindol, pagsabog ng bulkan, landslide. Ilan lamang ito sa natural disasters na nagdudulot ng labis na pinsala sa mga komunidad. Sa Pilipinas, nitong nakaraan lang ay nakaranas muli ng mataas na pagbaha sa Metro Manila at ng mga kalapit na probinsya dahil sa malakas na pag-ulan dulot ng Bagyong Carina at Habagat. Bukod sa bagyo at pagbaha, nakaranas din ngayong taon ang Pilipinas ng lindol, landslide at pagputok ng bulkan. Sinasabing isa sa natural disaster-prone area ang Pilipinas dahil sa geographical location nito. Kabilang ang Pilipinas sa mga bansang nasa Pacific Ring of Fire. Pero ano kaya ang sinasabi ng Biblia sa mga tinatawag na natural disasters?
Yang mga natural disasters, yang mga baha, yung mga lindol, yung mga malalakas na hangin, mga bagyo, ang Diyos ang may gawa niyan. Kaya nga kung tawagin yan sa batas ng tao, sa termino ng batas, acts of God, na nanggagaling yan sa nature. Yan ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos. Basahin natin yung sa Amos nine six.
Amos nuwebe sais po. Siya na gumawa ng kanyang mga silid sa langit at kumatha ng kanyang balantok sa lupa. Siya na tumatawag ng tubig sa dagat at ibinubugso sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan.
Ayan. Ang nagko-cause ng tidal wave, ang Diyos din. Binubugso niya yung tubig sa dagat, binubugso niya sa lupa. Ang Diyos din na yan ang nagko-cause ng lindol doon sa Job, kapatid na Daniel, nine five.
Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman, pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit.
Na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan, at ang mga haligi nito ay nangayayanig.
Ayan. Kaya merong lindol, pagka nagagalit ang Diyos, nililiglig niya ang lupa. Sabi, nayayanig ang lupa sa galit ng Diyos. Siya rin ang nagpapasapit ng bagyo. Doon naman sa Jeremias Kapitulo twenty-five, versikulo trenta y dos.
Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, Narito, kasamaan ay mangyayari sa bansa at bansa, at malakas na bagyo ay ibabangon mula sa kahuli-hulihang bahagi ng lupa. At ang mapapatay ng Panginoon sa araw na yaoy magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Sila'y hindi tataghuyan o dadamputin man o ililibing man, sila'y magiging dumi sa ibabaw ng lupa.
Ayon. Yung pagdating ng malalakas na bagyo, yun ay dahil sa kasamaan ng tao. Pinasasapit ng Diyos ang mga bagyo para ang tao ay makagunita na mayroong mas makapangyarihan sa kanya pagka sumosobra na ang kanyang kasamaan. Ngayon, sa mga ganyan, ang nangyayari sa tao, nagdududa sila, eh bakit pati ka yung mga bata nadadamay? Kasi, siyempre, pag yung magulang ay mamamatay, mas mabuti na yung anak na halimbawa, batang maliit, nakasama nung magulang niya, kasi wala nang mag-aalaga doon, mas nakakaawa. Kagaya nung panahon ni Noe, nung lumubog ang mga tao sa baha, pati mga bata nun, nalubog. Pero hindi ang ibig sabihin, yung mga bata napahamak na. Kinuha lang ng Diyos yun. Yung mga bata kasi papunta sa langit yan eh. Yung mga batang mga inosente. Kinukuha na ng Diyos kasi yung kanilang mga magulang makasalanan, masasama, pinaparusahan naman ng Diyos. Merong mga tao naghihinala sa Diyos ng hindi mabuti. Pero hindi tayo dapat mag-isip ng ganon sa Diyos. Ang Diyos ay mabuti, ang Diyos ay laging mabuti. Eh bakit merong ganyang nangyayari? Siguro merong mga ginagawang kasamaan yung mga tao na nadamay. At yun namang mga walang kasalanan, basahin natin ang fifty-seven uno ng Isaias.
Ang matuwid na namamatay at walang taong nagdadamdam at mga taong mahabagin ay pumapanaw, walang gumugunita na ang matuwid ay naalis sa kasamaan na darating.
Ayon, maliwanag kapatid, ano, na yung matutuwid na tao kinukuha rin ng Diyos.